O eto, mga idol, magandang magandang hapon o tanghali sa inyo. O eto, may gagawin na naman tayo. Meron na naman akong <laughs> customer, kalan na naman ulit ito. Ang problema raw eh, wala raw power. Ayaw raw uminit nito, yung dalawa. Ito'y kalan ng kasamahan ko na ano, na Egyptian. Nakiusap sa akin na kung pwede tingnan ko raw kung anong diferensya. At ito yung ginawa natin ng kahapon. Yan yung map na di kuryente yan na may tubig yung kasama. Ang naging problema naman ito yung ano, yung power niya. Pero naayos ko yan. Gumana na yan. Kaya i-deliver ko na mamaya sa mga babae yan. Ito, tingnan nyo yung gagawin natin ngayon. O ito, bubuksan natin muna yung loob nito. Kung ano diferensya. <clears throat> Tingnan lang natin. Alam niyo, hindi ko naman trabaho kasi itong gumagawa ng kalan. Ang electrician lang kasi ako rito. Eh, kesa nakikisama tayo sa mga kasama natin na mga ibang lahi. Kaya ito ang ginagawa natin. Libre lang ang gawa ko nito. Wala naman akong bayad dito. Gagamit to tayo ng tester, no? Tingnan lang natin kung ano diferensya. Wala namang patid na kuryente. Eh, titignan na lang natin kung power ba o ano. Kung sa ano lang, power lang eh, iano po natin, madali, madali lang gawin. Ito, iano natin para malaman natin. Ayan o. Nalalaman no yan pag yung tumunog yan na gumagana. Yan, nalalaman dyan. Pero titingnan natin dito, ito. Unahin po natin to. Tsaka itong power niya. Ito. Gumana. Sa blue naman tayo titingin. Sa blue. Gumana rin. May power ho siya. Titingnan naman natin ho rito sa pinaka ano niya. Sa pinakapihitan niya.
Try lang po natin saksak ha. Pag sumabog, okay. Patayin lang ho natin ha. Ayaw talaga, baka ang sira na ito yung pinaka-plancha niya na eh. Paano naman?
Wala na ang pinakasira na ito. Ito na kasi, tingnan nyo. Ayan, oh, tingnan nyo. Ayan, naka-ano siya. Nailagay natin sa 220, naka-power na po yan. Meron po tayong power yan. Oh. Ayan, naka 220 siya. Ayaw naman na uminit. Ang ibig sabihin po nito, sira na po itong pinaka-plate niya. Yan, ganun rin, no? Ayaw rin uminit. Ang pinakasira po nito, yung pinaka-plate niya na, kaya hindi na natin magagawa to. Ang problema nito, palitan na ng buo to. <laughs> Ay, nung naging solusyon yan. Sige po, hanggang dito na po aking video. Sana magustuhan ninyo ang video ko to. At kung di ko man nagawa na to, talagang di na pwede palitan to. Talagang kailangan palitan ng buo na po to. Sige po, hanggang dito na lang po.